Laging nangunguha ng ano yun. <laughs> Raspberry. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, Lolo. Love you. Yung ano, yung post woman.
Mag-work si daddy.
Yung kartero, oh, nangunguha ng ano doon.
Anong i-eat ni daddy mo? Wala naman siyang food dito.
Oh, yun eh. Pumunta na naman. <laughs>
Wala namang kakainin si daddy mo.
Sige na, bye-bye na.
Mag-work si daddy. Okay? Bakit? Kailangan niya mag-work.
Wala ka ng pambiling Walmart.
Oh, hindi kayo makapuntang Walmart pag hindi siya mag-work.
Oh, wala kang pera. Dapat mag-work para may pera. Magagalit na naman sa'yo si ano.
O, tayo na, kumain ka na, oh. Si bye-bye vlog. Ay! That's not nice. Tawagin mo si daddy mo.
Yes na, Daddy. Daddy will go na. Relax na. You have to relax na. Daddy na. Tapos, punta kami sa bukid. Doon sa bukid, maraming flowers. May roses, may tulips. May roses na red, may yellow, may pink, may white. Tapos, ang daming butterfly na lumilipad. May ibon din, naglilipad. Tapos, hinuli ni Daddy yung big butterfly. Tapos, hinuli ni Daddy yung big butterfly. Ganun. Tapos, ano sabi ni Tito Jan Jan?
I can know it.
Sabi ni Tito Jan Jan, ba't mo hinuli? Meron siyang
Baby butterfly.
baby butterfly. Yan yung baby butterfly niya. Tapos yun, pinakawalan ni Daddy. Tapos ano sabi ng baby butterfly? Mommy, mommy. Yun, lumipad sila. Tapos nagalit sa akin yung mommy butterfly kasi hinuli ko siya. Tapos umuwi na kami ni Tito Jan Jan. Umuwi na kami.
Hold on na.
Kumain si Siljan ng luha.
Kumakain si Siljan ng luha.
Kumain si Siljan ng luha.
Oo, ang lasa.
Yummy.
Yummy.
Yum.
Ah, dito na. Upo ka na. Oo, may kwento na tayo. Relax na ikaw. Daddy will work so we can buy a... Ano mababay ni Daddy? Daddy will eat na. Hindi nag-i-eat si Daddy pag may work. Sa work na ako nag-i-eat. Daddy will stay here. I still have 1 minute. Oh, Daddy will stay here. First bite, the talong. Oh, talong yan, talong. Eggplant, it's eggplant. Ay. Talong to talong. Oh, ba't umiyak? Bakit umiyak? Ma, isama ko na sa Manila.
Sama mo na. Sama mo na trabaho.
Daddy will work. Dito lang ako sa bahay.
Tignan mo, parang gusto pinalinti
Dito lang ako sa bahay.
Yeah.
Ayaw, di ako mag-work.
Yeah.
Wala na tayong pera. Okay lang.
Yeah.
Hindi naman siya kumakain kasi. So, okay lang. Si Mami na lang mag-work. Wala na.
Kiss na si Daddy.
Sa bahay naman si Mommy, si Daddy.
Ha? Si Daddy maiiwan. Ako mag-work. Okay?
You want help Daddy?
You wanna help Daddy with you?
No.
We're gonna stay home? Together?
Ikaw, mag-work ka din?
Mag-work ako para mabilang kita ng egg na. Ayaw mo ba ng egg? Mm.
Egg chocolate.
You have to eat na. Oh, may egg ka na. Happy ka na ba?
No.
Oh, ayaw mo ng egg. That's your egg.
Wow.
Eee. Oh, dito na. Sit down ka na.
Saging nga yung egg mo nga.
Hey, Mama Sita, I got an egg. Sige na, you have to eat na. I love you. I love you. I, say I. Wala na. Blow na, blow na. Matago muna natin to. Later na lang to.
You have to bite. Yummy egg, Mama Sis. <laughs> Yummy egg, Mama Sis. <laughs> Yummy egg, Mama Sis.
Let me see your egg. Anong kulay yung egg mo?
Look at my egg, Mama Sis. It's a white black.
Anong kulay yung egg mo?
Anong kulay daw yung egg, Mama?
Ha?
I feel like that.
Na, anong kulay?
Brown.
Wow. Wow. Let me see your egg.
Wow, may egg.
Let me see your egg.
Ay, kumakain ng egg na chocolate.
Wow, yummy ah.
Wow. <laughs> Let me see inside. Let me see inside. Anong kulay? Anong kulay? Oh, eh, sarap ng egg. May, pulutin mo yan. Sayang. Oh. Ni, may egg. Oh, gusto mo rin, gusto mo rin. Bigyan mo si Ading. Wow. May egg, oh. Sarap ng egg ni Siljan, oh. Ikaw.
Bakit? Naubos mo na. Bakit? Bakit? Nangyari? Bakit? Hindi maintindihan yung sinasabi mo. Nag-work na.